Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay atin naman pong muling pag-uusapan ang mga bagay-bagay na dapat po ninyong ginagawa bago po ninyo pabuhusan ang inyong mga flooring o lalong-lalo na po ang inyong slab on grade. So sa maraming mga pagkakataon, no, may mga nakikita po tayo na gumagawa na hindi po nasusunod ng maayos ang tamang preparasyon bago magpabuhos ng kanilang mga flooring sa kanilang ground floor. So malaking bagay po ito na dapat po ninyong magawa ng maayos para maiwasan po na magkaroon ng uh, mga problema pagkalipas po ng ilang panahon, no? At the same time, hindi na po mapapalaki ang inyong mga gastos. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. So ito po ngayon dito sa project namin, no? Kasalukuyan po kaming magbubuhos ng aming slab on grade. So ito po, bago nyo po buhusan to, ito po yung mga preparasyon na ginagawa po namin, no? Ma- malaking bagay po na nasusunod to. Kasi pag ito po, pag hindi nyo po nasusunod yung tamang preparasyon nito, yung flooring po nyo ay lulubog. Kung, kung di man po kaya lulubog, magkakaroon ng crack. So once na nagkaroon po yan ng crack, tapos tiniles yan, ang mangyayari, no, isa yan po sa mga dahilan kung bakit nagtutuklapan ang, ang tiles. So ito, uh, bali dapat itong area na tamper po natin ng maayos, no? Uh, make sure po na nasiksik ng maayos yung lupa. Tapos maglalagay ng gravel bed. So sa gravel bed po natin, maglalagay po tayo ng uh, five centimeters na gravel bed. Tapos uh, maglalagay din po tayo ng ating uh, soil poisoning para itong area po na to, no, masisigurado po natin na sa pre-construction pa lang ay uh, na-treat na po ng pang-anay. So ang ginamit po natin dito ay, so ito soil guard, para hindi na po kayo maghula-hula kung anong klaseng uh, uh, gamot sa anay ang inyong gagamitin. So ito po, nasubukan po namin sa project namin dito sa Juanico Builders ang soil guard. So ang ratio po niyan is one is to seventy-five. So ibig sabihin, ang isang litro ng soil guard, no? Pero ito po, baka sabihin nyo, yan lang po ang ginamit namin, no? Marami po kami ginamit dyan. Nagtira lang po kami para sa documentation namin. So ang ratio po niyan is one to seventy-five. Ibig sabihin, uh, isang, uh, isang litro ng soil guard sa seventy-five liters na tubig. So ito, yan yung i-apply natin dito. Tapos, maglalagay po tayo ng polyethylene sheet. So ito, dapat ma-observe din po ninyo na maglagay ng polyethylene sheet. Ang gamit po ng polyethylene sheet na yan, Para po yung moist na manggagaling sa lupa, no, dito sa ating slab on grade ay hindi po aakyat sa taas. So ito po yung tinatawag nila na moisture barrier bago po kayo maglatag ng bakal. So, so ito na po ngayon, no, foreman ay kasalukuyan na nagkakabit ng polyethylene sheet. So tatandaan po ninyo, kapag kayo ay naglagay ng uh, uh, soil poisoning, huwag nyo pong hahayaan na matuyo yung nilagay ninyong soil poisoning dito na hindi pa nalalagyan ng polyethylene sheet. Kasi po, pag yan po ang natuyo, ang tendency po niyan ay mag-e-evaporate po yung nilagay ninyong soil poisoning. So mababawasan po ng uh, bisa yung inyong soil poisoning. Kaya kung inyong mapapansin, dito sa area namin, after naming mabuhusan ng uh, soil guard, malagyan ng soil guard yung area, uh, nilagyan agad ni Foreman ng uh, polyethylene sheet. So yung iba po kasi hinahayaan na, na nabibilad sa araw hanggat sa natuyo na yung uh, soil guard na nilagay nila sa, sa lupa. So ang mangyayari po nun, mag-evaporate yung nilagay ninyong soil poisoning pagka hindi nyo po nalagyan agad ng uh, polyethylene sheet. Kaya ito sa amin, nilalagay po agad after naming mag-treat, uh, nilalagyan agad ng soil poison, uh, ng polyethylene sheet, no? Na kasalukuyan pong nagtatali na po tayo ng uh, bakal ng ating uh, slab on grade na bubuhusan sa ngayon. So ito, tip din po, pagka kayo po ay magbubuhos na, dapat po bago po kayo magsimulang magpabuhos, so kagaya po nung ginagawa nung kasama natin dito, nire-ready na rin po yung linya ng electrical para hindi na po mag uh, take-take ng flooring para dyan sa inyong electrical. So ganun din po yan, kung kayo po ay may uh, mga linya pa ng uh, tubig, no? Tsaka yung mga abang ng uh, para sa inyong sa mga sanitary line at tsaka ng sewer line. So dapat na ikabit na rin po yan bago magbuhos. So ito po, maya-maya po pagkatapos po magkabit ng electrical ay mag-start na po kami magbuhos. Ito, naka-ready na po yung ating mixer na gagamitin ngayon. Ngayon, kung kayo po ay tapos nang maglagay ng inyong polyethylene sheet, nakapaglatag na rin po kayo ng bakal, nakapaglagay na rin po kayo ng abang ng inyong mga electrical, electrical piping, yung inyong mga sanitary piping sa plumbing works, no, yung mga water line po kung inyo pong na, naiabang na. So ang susunod nyo pong gagawin, no, ay huwag nyo rin pong kalilimutan na maglagay ng dowel. So sa mga hindi po pamilyar, ano ba yung mga dowel na yan? So tayo po sa ating ground floor, kadalasan po ay meron po yung mga partition. So magkakaroon po yan dyan ng kwarto, no? Ah, magkakaroon din po yan dyan ng C R. So magkakaroon yan ng mga pader, no? Ngayon, para po maging maayos po ang pagkakabitan po ninyo at magiging matibay po ang pagkakabitan po ng inyong hollow block sa inyong ground floor. So magkakaroon po yan ng dowels. Yan po yung mga nakaabang na uh, mga bakal sa ating mga flooring para po may pagkapitan ng maayos yung ating hollow blocks. Kapag kayo po ay nakapaglagay na po ng dowels, ang susunod po ninyong gagawin ay hanapin nyo ang inyong elevation. So ang elevation po, yan po yung tinatawag na floor level, no? Finished floor level. So Ah, kadalasan po yan, makikita po yan doon sa ating plano. Ngayon, kung wala po kayong planong sinusundan, so si foreman po, kung yung gumagawa po ay meron po yang ah, tinatawag na floor level. So alam niya po kung ano ang area ng kanyang floor level. So kadalasan po yan, makikita po ninyo yan sa mga, sa mga poste, nakalagay po yan sa mga wall, may makikita po kayong mga nakaguhit na ah, horizontal. So yan po kadalasan ang marka po ng finished floor level. So ang gagawin po ninyo, para masigurado po ninyo na pantay ang inyong flooring, no, ay yung buong area po, no, na inyong pong bubuhusan sa inyong ground floor ay uh, pupormahan nyo po yan, no, para po yung halo hindi ay hindi matatapon. So tatansian nyo po yan paikot base doon sa kanyang finished floor level, no. Ah, para po ah, kapag nagbuhos na po kayo ng inyong ground floor, ito man po ay ah, mano-mano, kung ito man po ay ready mix na klase ng pagbubuhos, ay meron na kayong reference, no, kung saan ang pantay ng inyong buhos. Pero ah, may dadagdag lang po ako sa inyo. Kung ang inyong pong ground floor ay inyo pong itatiles, so ibababa po ninyo yan ng mga five centimeters ang inyong floor level. Ibig sabihin, yung area niya inyo pong bubuhusan, magmula doon sa floor level na inyo pong hinahanap, no, ay ibababa nyo po yan ng five centimeters. So magtatanong kayo, Kuya Jude, para saan naman po yung five centimeters na ibababa? So ang yun naman po, para naman po yan doon, no, kapag kayo po ay magta-tiles. So tatandaan po ninyo, uh, ipapantay nyo sa floor level kung ang uh, inyo pong uh, sahig, no, kung o ang inyong flooring ay uh, semento lang, no, o inyo pong ibibinil. So pwede nyo pong ipantay sa floor level. Pero kung uh, inyo pong ipapatiles, no, uh, ibababa nyo po yung inyong bubuhusan ng five centimeters. Yan po ay abang para po doon sa palaman ng tiles, at the same time doon sa tiles. Kasi po kapag ka ipinantay nyo na po yan sa floor level, no, tapos itatiles nyo pala, so ang mangyayari po niyan, dadagdag pa po yung sukat ng tiles doon. So ang mangyayari, uh, medyo bababa ng konti ang inyo pong kisame. So yan po ang lagi nyo pong tatandaan. Ngayon, uh, kung kung kayo po ay uh, nagawa nyo na po ng forma yung buong paikot ng inyo pong bubuhusan, so ngayon pwede na po kayo mag-proceed sa pagbuhos ng inyong flooring. Ngayon, pag kayo po ay nakapagbuhos, meron lang po akong konting paalala para po sa inyo, no? Uh, dapat po, pag tapos na po kayong magbuhos, no? Ah, uh, dapat po ay hinahagod po yan ng rodela. So yung rodela po, hahagodin po ninyo yan yung uh, bago po ninyong binuhusan. So tandaan nyo po, dapat hindi po siya tuyo, ah, no? Dapat po yung medyo basa pa po kung kayo po ay maghahagod ng rodela. Ang isa po sa purpose niyan ay para po hindi magbitak yung inyo pong binuhusan. Kasi pag yan po ay hindi nyo binuli, tapos may mga tubig pa yan sa ibabaw ng inyo pong binuhusan, kinaumagahan po ay very visible po yung kanyang mga bitak-bitak. Nagkakaroon siya ng mali- maliliit na bitak-bitak.
Kinaumagahan po, ang susunod nyo naman pong gagawin, no? Babasain nyo po yan ng tubig. Yung inyo pong bagong binuhusan, kinaumagahan. Pag medyo mati-, matuyo na po yung konkreto, bubuhusan nyo yan kinaumagahan kasi ang ating konkreto po ay hindi po yan dapat uh, nade-dehydrate. Sa madalit sabi, dapat inaalalayan pa rin po yan ng basa ng tubig, no? Para masabi po natin na mag-cure siya ng maayos. Dapat lagi nyo po yung babasain at least one week, no? Isa pa po sa paalala, no? Pag, pag ang inyo pong konkreto na bago pa pong binuhusan, no, ay hindi pa po, ay hindi pa po fully cured, no? Ang gagawin po ninyo ay wag, wag po kayo magbabagsak ng mabibigat na uh, mga bagay. Halimbawa po, mga ma-, ma-, malalaking bakal, no, mga supot ng semento, ibabagsak nyo po ng pagkalakas-lakas. So hindi rin po advisable po yun kasi uh, nag-undergo pa ang ating concrete ng ating curing period. So curing period po ng ating slab on grade, no, ay from twenty-one to twenty-eight days. So dapat po uh, ingatan po natin yung magbabagsak kayo ng uh, mga bato, no, yung mga boulders na uh, mabibigat masyado, ibabagsak nyo dun sa flooring. So hindi po uh, advisable po yon. Tapos isasama ko na rin po, may, may magtatanong, eh Kuya Jude, ano ba ang mixing ratio? So ang mixing ratio po niyan, yan po yung uh, mixing ratio ng uh, semento, mixing ratio ng uh, buhangin at graba, no? Ano bang mixing ratio na ginagamit sa, sa flooring? So sa kadalasan po niya, no, ang ginagamit po diyan na uh, mixing ratio, no, yan po ay may uh, uh, comprehensive strength na three thousand P S I. So ang three thousand P S I, yan po yung kadalasan ginagamit, no, lalong-lalo na po kapag ka mga uh, two-story lang na bahay, no. Uh, yan po kadalasan na ginagamit na mixing ratio dyan. Maging yan man po ay uh, ready mix o yan man po ay uh, mano-mano na paghahalo, no? So ang mixing ratio po niyan is uh, pwede po niyong gawin is one, two, three. Isang supot na buhangin, dalawang supot na, ah, isang supot na semento, dalawang supot na buhangin, tatlong supot na graba. So magtatanong, ito pa po yung kadalasang tinatanong nila, eh Kuya Jude, ano bang supot ang gagamitin? Ano bang sako ang gagamitin? So ang gagamitin po ninyo, no, ay sako ng semento. So para hindi po kayo malito, no, ang gawin po ninyong sukatan ay yung balde ng pintura, no, yung sixteen liters na balde ng pintura. So yun po, pupunuin po ninyo yon, yun ang magiging basihan po ninyo, no. Kaya lang po natin madalas sinasabi na isang sako ng semento ang gagamitin, sako ng semento ang gagamitin kasi yan po sa unang sa unang bugso ng construction, yan po ang pinakamadaling gamitin na lalagyan ng mga graba at buhangin, ang sako ng semento. So dapat po Ang magiging sukatan po ninyo niyan ay yung uh, sixteen liters na balde ng pintura. Tapos pag yan po ay isinalin nyo sa sako ng semento, makikita po ninyo yan kung gaano karami, no? Kung gaano po karami ang dapat po ninyong gagamitin. So, dati po kasi, nung tayo medyo bata pa, no? Nung kapanahunan pa dati, nung mga sinaunang gumagawa ng construction, meron po yan kasi tinatawag na pongke. Ang pongke po na yan, yan po yung kwadradong box na gawa sa plywood na may dalawang hawakan na uh, pinagtutulungang buhatin ng dalawang tao. So ngayon, dahil nag-i-evolve nga, no, na natututo yung mga construction worker ng mga kaalaman, mas napapadali kung ang gagamitin po nila ay sako ng semento. Pero yung pongke po na yun, na thirty by thirty po, ang katumbas din po niyan, pag sinalin nyo po yan doon sa balde ng, ng pintura, yun din po ang laman niyan. Tapos pag isinalin nyo naman po yan doon sa, sa sako ng, ng semento, ganun din po ang dami niyan. So siguro mga nasa mahigit three-fourth ng sako ng semento ang laman po ng isang balde ng uh, pintura pag isinalin nyo po sa buhangin. So tatandaan po ninyo, ang mixing ratio po niyan is one, two, three or pwede rin pong one, three, three, no? Isang sako ng semento, isang sako, ah, tatlong sako ng buhangin, tas tatlong sako ng graba. So yan, sa amin po, ah, depende po sa inyo kung paano po, kung paano po ang paghahalo po ninyo. Pero kadalasan sa amin, yan po ang ino-observe namin, yung mixing ratio na one, two, three at one, three, three kapag kami po ay nagbubuhos ng aming mga slab, no? At ang aming mga flooring, no? Maraming maraming salamat sa patuloy nyo pong pagsama sa, sa ating video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon. Mag-comment po kayo sa ating video, magtanong. Ah, yung mga video po pala natin ay malayo na rin po ang, naka, ang nararating, no? Nakakarating po siya ng mga ng Amerika, nakakarating siya ng Canada, nakakarating siya ng Europe, nakakarating po siya ng sa Asia, sa Saudi, no? Ah, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta at kung nasaan man po kayo ngayon habang pinanonood, pinanonood po ninyo itong video na to ay mag-comment po kayo dyan sa baba, no? Ah, at the same time, ah, malaman din po namin ang inyong pong mga uh, kalagayan dyan at mga katanungan kung nasaan man kayo ngayon. Sa muli, maraming maraming salamat po. Ito si Judd Rios. Thank you and God bless.